Sharing good vibes, sharing good news, sharing from the city! Magandang araw po sa inyo lahat, magandang gabi, magandang tanghali. Nandito na naman kami ni Candy sa Sharing from the City to spread good news and good vibes for all of you.
Yes, magandang magandang maganda. <gasps> Maganda po kayo, pasensya na.
Oh, pagod ka na naman, Candy.
Father. Oo, medyo pagod na pagod po ako. Trabaho ng trabaho, Father. Ay, nako. Puyat, Father.
Ay, nako.
Pagod na pagod.
Siguro ang dami mong naipon, sobrang yaman mo na siguro ngayon.
Hindi nga eh. Ba't ba ganun? Siyempre, Father, di ba? Kailangan mag-ipon. Alam niyo naman yung anak ko.
Ah, sa bagay, ikaw, kailangan mo yon kasi alam mo, si Quintin mangangailangan balang araw. Oo, so talagang kailangan magtrabaho ka for him.
Opo, di ba, Father? Oo.
Pero marami mga tao na talagang sobra-sobrang yaman.
Sobra-sobra?
Oo, sobra-sobra talaga, as in hundreds of millions.
Pwede ba makahingi na lang doon? <laughs>
Kaya nga ako, kung pwede lang sana makahingi para hindi tayo magtrabaho, no?
Di ba, Father?
Oo.
<laughs>
Pero, ano mangyayari sa kayamanan nila?
Oo nga, ano ba mangyayari sa kayamanan nila? One day, no? Di ba pupunta sa anak nila?
One day, oo. Pupunta sa anak nila, oo. Yung anak nila, maging mayaman dahil hindi niya pinaghirapan yung pera, anong gagawin niya? Waldas lang yun ng waldas.
Ah, kasi inherited.
Usually ganun eh. So, uh, and then pagkatapos, yung anak nila mag-aasawa ng ibang ng babae or lalaki, kung sino man. And then, halimbawa, maunang mamatay yung anak nila, mapupunta doon sa pamilya ng babae ang buong kayamanang minana.
Ang pangit naman ng kwento mo, Father.
<laughs> Oo nga.
<laughs>
Pero ibig sabihin, marami nangyayaring ganun.
Sandali lang.
<laughs>
So parang yung pinaghirapan nung, nung magulang ng, nung, nung pinaghirapan nung, kunyari lang ah, o ako, mapupunta sa iba.
Oo, kunyari lang, oo. Oo, kaya nga, totoo.
To itong puyat kong to, para sa taong di ko kilala.
Oo. Totoo, oo. Hindi mo kaano-ano actually. So, dapat mag-ingat tayo sa pagtatago ng kayamanan.
Ah, okay.
Oo.
Father, ito ba yung ano, ito ba yung gospel nung ano, yung binary yung ano,
Oo, binery yung kayamanan, oo.
yung kayamanan, tapos nagalit si, si yung, la, ah, ito to, yung nagbigay?
Mm, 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 mm.
Oo, yung landlord ba po yun?
Oo, oo.
Oo.
Binery niya, so walang nangyari dun sa kayamanan.
Opo.
So ang ginawa, kinuha sa kanya, kinuha sa kanya, mm.
Kinuha. Oo. Kasi natakot yung ano, i- natakot siya na baka mawala, kaya tinago niya mabuti.
Mm, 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 mm.
Oo. So parang ganito rin yun yung sinasabi mo.
Ganyan din, oo.
Pero, Father, tama ba ako o mali na mula pa sa pano, sa, sa Bible times pa, yun na ang pinag-aawayan, lupa.
Oo, mm, mm, mm.
Di ba po?
Mm. Mas lalo nung araw kasi wala pa mga titulo mga lupa.
Oho.
Kanya-kanyang tayo, oo.
Tayo lang.
Kung mauna ka roon, babakuran mo na yon, sa iyo na yon. Ngayon 'pag may mas, um, powerful na darating dun sa lugar na yon at, ah, gigiyerahin ka, gi- yung pamilya mo oo, kanila yung teritoryo na yun, oo, ga- ganun lang nung araw.
Ter- teritoryo na nila yun. Oh. Oo. Palakasan lang.
Oo, survival of the fittest, 'no, and the strongest, ah.
Yes.
Pero
Meron din, parang may ganun din naman ngayon. Land grabbing nga lang ang tawag.
O oo, land grabbing 'tsaka oo, territorial grabbing din katulad ng nangyayari sa atin ngayon sa West Philippine Sea, ganyan din 'yan, oo.
<laughs> Oh, yan yan. Yes, Father, tama ka. Oo, ganun din.
Oo, kaya talagang minsan ang tao talaga ay biniyayaan na nga, parang gusto sobra-sobra kanya na kakanyahin lahat, oo.
Yes. Alam niyo, kahit lupa, kahit tubig, hindi mo madadala yun <laughs> sa kabilang buhay.
<laughs> Totoo, oo.
<laughs> Di ba? <laughs> Hindi mo madadala yan pag namatay kayo.
Anong madadala mo sa kabilang buhay? Yung magandang puso mo, yung kindness mo, yung pagmamahal mo sa puso mo, yun ang madadala mo sa kabilang buhay, hindi mawawala yun.
Opo.
Tama, hindi mawawala yun. Kaya yun dapat ang ika-cultivate natin, yun ang tunay na kayamanan.
Okay po.
Oo, yung magandang puso, magandang kaluluwa, mag- marunong kang sumamba sa Diyos, makipagkapwa-tao, yun ang madadala mo sa kabilang buhay.
Kanina, Father, tinanong kita, di ba? Bakit yung ibang tao, ako for example, trabaho ng trabaho pero hindi naman ano, parang hindi pa rin sapat.
Mm.
Tinanong ko yun, eh, bakit ang daming nahihirapan, ganyan-ganyan. Sabi ni, ang sabi, uh, may, may nagsagot na rin sa akin, Father, ewan ko kung tama yung sagot niya sa akin, anong sabi, kaya meron din binibiyayaan ng, ng ano, kasi para tumulong doon sa mga wala.
Mm, mm.
Yung mga ano, minsan, baka hindi pa sila handa.
Mm. Saka totoo yun. Kasi marami din mga taong mga wala, nangangailangan, may mga taong merong sobra-sobra, magbibigay. Anong mangyayari? Kapagka yung mga meron tumutulong sa mga walang-wala, kakaroon ng Magandang relationship ang mga tao.
Interdependence.
Oo, and then they they actually form a community. They form a communion.
Yes.
At yun ang gusto mangyari ng ating Panginoon, na magkaroon tayo ng communion. Ah, 'di ba kasi God is communion, God is Trinity.
Ah.
At galing sa Kanya yon, gusto niya mapasali tayong lahat doon sa communion ng Trinity. Kaya yung mm, yung mga blessings nito, yung wealth nito, is just a means for us to be able to build that communion among ourselves.
Yes.
So, uh, magaling talaga ang ating Panginoon.
Ang ganda, no?
Marami siyang paraan. Mm.
Oo. Gusto talaga niya yung merong ano, pagtutulungan, interaction.
Mm.
So, meron pa rin giving.
Oo, kaya nga may mga tao talaga na, ah, ayaw yung ganun. Gusto kanila, gusto division.
Oo.
Gusto kanila kanila yung kanilang yaman, kanila lang.
Opo.
Kahit yung yaman ng iba, kukunin pa nila. So mag-aaway-away.
Oo.
So mawawala yung communion.
Mm. Oo.
Samantala kung may merong giving and sharing, doon nabubuo ang communion ng mga tao.
Tama.
Nagiging mas malapit tayo sa Diyos, who is communion, who is Trinity.
So, so dapat pala yung wealth talaga is a means of reconciliation, communion, and union, 'di ba?
Mm, mm. Totoo, totoo.
'Di ba?
Yes, oo.
For people to be together. Pero, na, tama ka, Father.
Mm.
Yung demonyo talaga nakakagawa ng paraan na yung good nagiging bad.
Oo. Oo, yung the same means, the same wealth, ay magiging paraan ng demonyo para magkakawatak-watak tayo, mag-aaway-away tayo.
Yes. Oo nga.
At pag nagkakawatak-watak tayo, nag-aaway-away tayo, wala na tayo sa Diyos, kundi sa demonyo na tayo.
Ang pangit.
Oo, pangit na naman istorya ko, ano?
Oo, mapapapad.
<laughs>
Alam mo, Father, recently, pangit ang mga stories mo, ha? Hindi ko na masyado nagugustuhan, ha? <laughs> Kanina, puro patay.
<laughs> Pero totoo yan, mag-ingat tayo sa kayamanan.
<laughs>
Kasi ang kayamanan can build us up, can make us closer to God and to one another, but it can also destroy us and make us so far away from other people and so far away from our God.
Sabi nga nila, kung kanino ka most nag-spend ng time mo, yun ang magiging kamukha mo. So mag-ingat po tayo.
Mm-mm.
Baka masyado tayo nagpapayaman or nag, uh, nag-accumulate ng pera, baka ho tayo magmukhang pera.
Mm-mm. Mm-mm. <laughs> Tama yun, okay?
<laughs>
With that, we end this episode. At maraming maraming salamat po sa inyong pakikinig sa amin ni Candy. At um, uh, sana po ay patuloy niyo kaming panoorin dito sa Sharing from the City. We end with a prayer. This time, Candy will lead the prayer.
Opo. Father, Son, Holy Spirit, Amen. Father God in heaven, um, maraming maraming salamat po for all your blessings and all your teachings for today. Uh, Uh, Panginoon, I pray and lift up lahat po na nanonood sa amin ngayon. Bless them, Lord, in abundance, Lord, in all areas of their lives, Lord God. In our lives, Lord God, in all areas po, sa lahat po ng bahagi na aming buhay. Financial, emotional, spiritual, Lord God, um, and physical, Lord God. Bless us, Lord. Uh, alam niyo po kung ano po ang kailangan po namin. More than alam namin kung anong pangangailangan namin, Panginoon. You know what is proper, what is right, and what we need, Lord God. Kaya kayo na pong bahala. We offer, consecrate, dedicate, and totally surrender ourselves to you, Lord God, because we know, Panginoon, that you love us more than we love ourselves. Kaya hindi niyo po kami pababayaan. This is our prayer in Jesus' name.
Amen.
Amen.
Then the Father, Son, Holy Spirit. Maraming maraming salamat po. See you sa next episode.
Bye!
Bye-bye.